Good morning, mga ka-Joepearl. Mukhang malinis ang kalsada ngayon ah. Hindi gaanong matraffic. Maganda ang sikat ng araw. Ayan ah. Medyo, hindi lang medyo, talagang maganda yung ano niya. Yung araw na araw. Eh, araw ng Martes. Dahan-dahan lang ako nagpapatakbo kasi malapit nang malubat yung ano ko, yung battery ko. Naghatid lang ako dun sa ano, Gabriela Silang. Bayani yung street nila. Biro mo, may bayaning street. Tapos meron pa doon, Abad Santos. Ayan, dito tayo sa may kanto ng Bucandala three sa may Jollibee. Dito, pangit ng daan eh. Oh. Bugbog ba? Bugbog yung puwet ko dito. Hmm? Lumalagabog eh. Shoutout nga pala sa ano, mga subscriber ko. Hindi ko kayo maisa-isa, pero shoutout sa inyong lahat dyan. Thank you sa inyong mga panonood ng aking mga videos. Dito medyo masikip kasi ano to eh, palengke. Mali pala yung signal ko, nakakaliwa ako. Kaya pala nag-aalangan yung mga ano, driver kung overtake.